Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 246 hanggang 250. Kabanata 246. Sa pananaw ni Changki, kahit na mabuhay pa siya ng 50 taon, hindi pa rin niya mahawakan ang kamay ni Charlie. Ang mga kasanayang medikal ng lalaking ito ay hindi matitibag, at ang mas nakapagtataka ay kaya niyang pinuhin ang gayong makapangyarihang mahiwagang gamot. Isa lang itong maladyos na pag-iral. Ang apo ni Changki na si Jovia ay namumula na sa oras na ito. Kanina lang ay hindi siya kumbinsido kay Charlie. Ngunit ngayon ay lubos na siyang kumbinsido. Sinabi ni Charlie kay Changki na walang pakialam. Old Shi, kahit na ang gamot mo na binili ay talagang epektibo para sa iyong mga panloob na pinsala, wala itong mga reseta pagkatapos ng lahat, at ang epekto ay 20% lamang. Hintayin mo ako, bibigyan kita ng kumpletong tableta. Pagkatapos ay kailangan mo lang kunin ito, at ang panloob na pinsala ay gagaling kaagad. Ginoong Wade, maraming salamat. Nagpasalamat si Changki, at lumuhad ang matandang guro at ikinulong ang kanyang mga kamao habang umiiyak. Yumuko rin si Jovia kasama si Changki, namumula, at sinabi kay Charlie, Mr. Wade, maraming salamat. Sinabi rin ni Changki, Mr. Wade, wala ka sa Nanguang traditional medical field, ngunit ilang dekada na akong nakikipag-ugnayan, at mayroon akong ilang mga koneksyon. Mr. Wade, wala itong kapalit. Kung kailangan mo ng anumang panggamot na materyales sa hinaharap, o kung may gusto kang gawin, hilingin mo lang sa akin. Bahagyang tumango si Charlie. Huwag isipin na si Changki ay isang tradisyonal na doktor lamang, ngunit mayroon ng pamilyang Shi na mga nagpractice ng gamot sa mga henerasyon at ang numero unong henyong doktor sa timog ng Ilog Yangtze. Ang kanyang mga koneksyon at mapagkukunan sa mga material na panggamot ay malamang hindi kasing ganda ng pamilyang Song. Sa tulong ng pamilyang Shi, mas madaling makahanap ng mga panggamot na materyales para sa paglilinang sa hinaharap. Sa sandaling ito, si Old Master Song, na hindi gumagalaw, ay biglang umubo at bumukas ang kanyang mga mata.
Ang mga mata ng lahat ay naaakit sa kanya. Sa ganitong tingin, bigla siyang nagulat. Si Old Song, na walang malay, ay umupong mag-isa mula sa kama. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki sa pamilya Song ay hindi man lang nangahas na huminga. Natakot siya na ang lahat ng ito ay sariling ilusyon lamang. Binigyan na ng doktor ang matandang guro ng paunawa sa kritikal na karamdaman. Iniisip na ang Old Master ay mabubuhay ng ilang araw na lamang. Espesyal na inimbitahan ni Honor ang henyong doktor na si Chanky. Ngunit pagkatapos magbigay ng apo ni Chanky ng akupangtura, ay bahagyang naibalik lamang nito ang kutis ng matandang guro, kaya nawala na sila ng pag-asa tungkol sa kalagayan ni Old Song. Naisip niya na maghahanda na siya para sa libing ng Old Master. Ngunit ginamot ni Charlie ang Old Master at binigyan ng akupangtura. At hindi niya inaasahan na magigising ang Old Master pagkatapos ng kalahating oras. Ayon sa sinabi ni Charlie, talagang nagising ang Old Master pagkatapos ng kalahating oras. Bukod dito, ang Old Master ay tila may malinaw na mga mata, matipuno, at mapulang kutis na di hamak na mas maganda kaysa noong siya ay nagkasakit. Ito ay talagang kamangha-mangha, bulalas ni Chanky, at sinabing, Mr. Wade, tulad ng sinabi mo, pagkatapos ng kalahating oras, nagising ang Old Master Song. Ang mga miyembro ng pamilyang Song ay namangha, sabi nga, isang henyong doktor, tama ang matalinong doktor. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki mula sa pamilya Song ay nagmamadaling humakbang at tinanong ang Old Master, "Dad, kumusta ang pakiramdam mo?" Tumingin si Old Master Song sa kanyang pinakamamahal na anak na may komplikadong mga mata, at ang kanyang mga mata ay puno ng saya pagkatapos ng sakuna, at bumulalas. Akala ko mamamatay na ako, hindi ko talaga inaasahan na magising ako ulit. Itinuro ng nasa katanghaliang gulang na lalaki mula sa pamilya Song si Charlie at tuwang-tuwang sinabi, "Dad, salamat kay Mr. Wade sa pagligtas sa iyo sa pagkakataong ito." Lumingon si Old Master Song para tingnan si Charlie. Nang makitang napakabata niya, medyo nagulat siya. Pagkatapos ay gumaling siya at sinabi, "Ang nagligtas ng buhay ko ay biyaya ng henyong doktor at ito ay hindi ko makakalimutan." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Hindi sapat na itaas ang iyong kamay." Pagkasabi noon, itinuro ni Charlie si Chanky at ang apo nitong si Jovia sa tabi niya at sinabing, "Master, maraming nagawa si Shi at ang kanyang apo para iligtas ka. Hindi ito ang aking kredito mag-isa." Kabanata 247-250.
Ito. Hindi inaasahan ni Chunky na makakapagsalita pa si Charlie ng magagandang bagay para sa kanya at sa kanyang apo sa panahong ito. Siya ay nagpapasalamat at mapagpakumbabang nagsabi, "Master Song, si Mr. Wade ay mapagpakumbaba. Sa katunayan, maaaring nagawa naming iligtas ka sa krisis. Kung hindi dahil kay Mr. Wade maaaring hindi ka na nagising." Tumango si Master Song ngunit magalang na sinabi, "Narinig ko ang reputasyon mong pagiging henyong doktor, kaya mangyaring huwag maliitin ang iyong sarili. Sa anumang kaso, mabait ka na sa akin dahil dumating ka sa oras na ito." Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Charlie at seryosong nagsabi, "Mr. Wade, ang taong nagligtas ng buhay ko ay hindi ko malilimutan. Kung mayroong anumang bagay na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa iyo, ang pamilyang Song ay handang tumulong sa iyo." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Master, napakagalang mo." Pagkatapos magsalita, noong gabi na, sinabi ni Charlie, "Master Song, gumaling ka na sa malubhang sakit, at hindi angkop na gumastos ng mas maraming enerhiya. Mas maganda kung magpahinga ka muna, aalis na din ako ngayon." Nagmamadaling sinabi ni Old Master Song, "Mr. Wade, hindi ko alam kung magkano dapat ang consultation fee. Babayaran kita para sa pagligtas sa buhay ko sa pagkakataong ito. Siguradong dalawang beses magbabayad si Old Song." Walang pakialam na sinabi ni Charlie, hindi na kailangan ng bayad sa konsultasyon. This time dumating ako para kay Warnia. Ito ang tulong sa pagitan ng magkakaibigan. Nagulat si Warnia sa pisikal at mental nang marinig niya ito. Si Charlie ay nagbibigay ng kredito sa kanya sa harap ng lolo. Pagkatapos ng lahat, si Lolo ang makapagpapasya kung paano hatiin ang mga ari-arian, at gaano kalaki ang maaaring mamana ng bawat pamilyang Song, at kung ano ang papel na maaari nilang gampanan sa negosyo ng pamilya sa hinaharap. Kung makukuha niya ang kanyang pagmamahal, maaari pa siyang maging pinuno sa hinaharap ng pamilya Song, na siyang inaabangan niya. Binigyan siya ni Charlie ng napakalaking kredito sa pagkakataong ito, at tila malapit na siya sa isang hakbang na layunin na ito. Hindi maiwasan ni Elder Song na tumingin sa kanyang apo na si Warnia. Bahagyang tumango, at sabi pa nga, "Okay, napakahusay, Warnia, kahit na niligtas mo ang iyong lolo, hindi mo dapat tratuhin ng masama si Mr. Wade." Nagmamadaling yumuko si Warnia, at seryosong sinabi, "Lolo, huwag kang mag-alala, babayaran ko si Mr. Wade ng mabuti." Mabuti, tumango si Master Song bilang kasiyahan at tumawa ng buong puso. Si Honor na nakatayo sa hindi kalayuan, ang kanyang ekspresyon ay naging lubhang pangit. Ang kreditong ito ay ganap na ninakaw ni Warnia, kaya tila siya ay magiging napaka-passive ang kinabukasan.
Hindi nagtagal si Charlie sa bahay ni Song. Nang makitang malapit na si Old Master Song na makabawi ng lakas, iminungkahi niyang umalis na. Kaya, hiniling ni Master Song sa miyembro ng pamilya na ihatid siya ng personal sa pintuan. Nagpasya din si Chunky na umalis kasama ang kanyang apo, kay Charlie. Sinabi niya yon sa susunod na mga araw, hahanap siya ng hotel na matutuluyan sa Oris Hill, at kokontakin niya siya kung natapos na niyang gawin ang gamot. Likas na nagpapasalamat si Chunky, habang pinagmamasdan si Charlie na magalang na sumakay sa kotse ni Warnia. Nang maglaon, hinatid ni Warnia si Charlie pabalik sa lungsod. Habang nasa daan, sinabi ni Warnia sa kanya, "Mr. Wade, maraming salamat." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, "Maliliit na bagay, hindi mo kailangang maging magalang. Marahil kakailanganin ko ang tulong ni Miss Song sa hinaharap." Nagmamadaling sinabi ni Warnia, "Makatitiyak si Mr. Wade, sa iyong pangangailangan." Hindi kailanman gagawin ni Warnia na tumanggi. Pagkatapos ng lahat, tiningnan ni Warnia ang profile ni Charlie at pansamantalang nagtanong, "Mr. Wade, iniisip ko kung makakahanap ka ba ng pagkakataon at uminom?" Siya ay may 10,000 pagdududa tungkol kay Charlie sa kanyang puso, naghihintay para sa misteryo na nangyaring nalutas. At nalaman din niya na tila may malakas na magnetic force si Charlie sa kanyang katawan, at nagsimulang maglabas ng isang hindi mapaglabanan na atraksyon sa kanyang sarili, na naging dahilan upang hindi niya magawang tulungan ito. Gusto niyang makipag-ugnayan sa kanya ng higit pa at matuto ng higit pa tungkol sa mga sikreto niya. Kabanata 248. Tiningnan ni Charlie ang oras. Hindi pa huli ang lahat, at totoo ngang hindi siya nakainom ng masaya ng matagal. Kaya tumango siya at sinabing, "Okay, you can choose the place." Bakas sa mukha ni Warnia ang labis na kagalakan at nagmamadaling sinabi, "May alam akong bar, magandang lugar ito." Pagkatapos nito, tinapakan niya ang accelerator at mabilis na nagmaneho patungo sa sentro ng lungsod. Sa sentro ng lungsod, isang bar na pinangalanang Sunny. Ipinarada ni Warnia ang sasakyan sa pintuan, at dire-diretsong ibinato ang susi ng sasakyan sa nakababatang kapatid na nakatayo doon, at dinala si Charlie sa loob ng bar. Nang makita siya ng waiter, agad niyang sinabing may paggalang, "Miss Song, magandang gabi, sa dati po bang upuan?"
Tumango si Warnia, at agad na sinabi ng kabilang partido, "Pakiusap, sundan mo ako." Sa unang palapag ng bar na ito, mayroong isang dance floor at isang DJ, na medyo masigla. Ngunit dinala sila ng waiter sa ikalawang palapag. Sa ikalawang palapag, sa tabi ng walang laman na rehas, may upuan na sa paligid. Hindi lang ang masiglang eksena ang mapapanood mo sa ibaba, at walang impluwensya sa paligid, at ang musika ay hindi masyadong malakas. Maaari itong maging tahimik. Pagkaupo na pagkaupo ni Warnia ay agad niyang sinabi sa waiter, "Dalawang bote ng pinakamahusay na 82 Lafite." "Okay, Miss Song." Ang waiter ay yumuko ng may paggalang, at pagkatapos ay mabilis na nagdala ng dalawang bote ng red wine. Binuksan ang alak, at ibinuhos ang bahagi nito sa decanter. Gusto ng waiter na maghintay. Sabi ni Warnia sa kanya, "Bumaba ka at sabihan ng amo mo. Huwag magdala ng iba mga bisita sa ikalawang palapag ngayon." "Okay, Miss Song." Ang kabilang partido ay yumuko ng may paggalang at umatras. Curious na tanong ni Charlie, "May shares ka ba dito?" Bahagyang ngumiti si Warnia at sinabing, "Ang bar na ito ay binuksan ng isang miyembro ng pamilya Song." Tumango si Charlie at nakangiting sinabi, "Ang pamilyang Song ay talagang isang malaking pamilya." Natawa si Warnia sa sarili at sinabing, "Ayos lang, sa Oris Hill, wala talagang pamilyang makakapantay dito. Pero sa labas ng Oris Hill, sa totoo lang wala kaming kwenta. Ang East Cliff lang ay may malaking family na may mas magandang boto kaysa sa pamilyang Song. Ang pamilyang Lan, ang pamilyang Huang, ang pamilyang O, at ang pamilyang Dong ang pinakamaraming kapangyarihan, at ang pamilyang Su at ang pamilyang Wade. Malalaking pamilya tulad ng pamilyang Wade ay dose-dosenang ang layo kaysa amin. Hanggang tingin lang kami." Nakangiting walang sinasabi si Charlie. Pamilya Wade? Hindi ba pamilya niya ito? Kaya lang hindi niya naisip kung gusto pa niyang bumalik. Sa totoo lang, ang buhay ay talagang maganda ngayon. Hindi lang sa kanya ang Emgrand Group at 10-10 bilyong cash. Ngunit mayroon ding walang katapusang mga posibilidad dahil sa ibinibigay sa kanyang malalim na banal na kasulatan. Sa kaibahan, kung babalik siya sa bahay ni Wade, mapapailalim siya sa maraming mga hadlang. Paano siya magiging malaya kung gayon? Ibinuhos ni Warnia ang isang baso ng red wine para kay Charlie at sa kanyang sarili sa oras na ito. Iniabot ang isa sa kanya, ngumiti, at sinabing, "Halika, Mr. Wade, e-toast kita ng isang baso." Malamlam ang mga ilaw sa ikalawang palapag, at ang waiter ay naglagay ng dalawang kandila sa mesa. Ang mukha ni Warnia ay mukhang rosas at malambot sa ilalim ng liwanag ng kandila.
Kinuha ni Charlie ang alak, tumingin kay Warnia, na kulay rosas at malambing, at sinabing may ngiti, "Miss Song, sa tuwing umiinom ka, dapat may dahilan ka para uminom, tulad ng kung ano ang gusto nating ipagdiwang, o kung ano ang gusto nating alalahanin o kalimutan, maging masama o masaya tungkol sa isang bagay. Kaya bago natin inumin ang bawat baso ng alak, kailangan nating pag-usapan kung bakit. Ano sa palagay mo? Kabanata 249. Nang marinig ang espesyal na kahilingan ni Charlie, nakangiting sinabi ni Warnia, "Okay, dahil ito ang unang inumin, hayaan mo akong ipaliwanag kung bakit." With that, she cleared her throat, smiled sweetly, and said, "Siyempre ang unang inumin ay salamat. Iniligtas mo ang lolo ko ngayon at ginawan mo ako ng malaking pabor." Tumango si Charlie at ngumiti, "Sige, gagawin natin itong baso ng alak." Pagkatapos magsalita, kinuha niya ang baso ng alak, hinawakan ang baso ng alak sa kamay ni Warnia, at ininom ito ng sabay-sabay. Ininom din ni Warnia ang lahat ng alak sa baso ng buong tapang, at pagkatapos ay tinanong si Charlie na may isang ngiti, "Mr. Wade, bakit mo ininom ang pangalawang baso?" Ngumiti si Charlie, at sinabi, "Ang pangalawang tasa na ito ay para lamang sa kapalaran. Sa mundong ito, ang mga tao ay maaaring makilala ang isa't isa dahil sa kapalarang natamo sa libu-libong taon ng paglilinang. Ikaw at ako ay may kapalaran. Ang tasa ng alak na ito ay paggalang sa kapalaran." Sige, nakangiting sinabi ni Warnia, respeto sa kapalaran. Kaagad pagkatapos ng ikatlong tasa, namula si Warnia at sinabing, "Itong tasa ng alak ay para kay Mr. Wade. Ang napakahusay na kakayahan ni Mr. Wade. Nakita ko ang kakayahan ni Mr. Wade na gamutin ang mga sakit at iligtas ang mga tao ngayon. At ako ay naging mas tiyak na ang iyong pagkilos sa Oris Hill sa pamamagitan ng kidlat ay hindi aksidente. Mr. Wade, gusto mo bang pag-usapan natin ang iyong sarili?" Casual na ngumiti si Charlie, at hindi ma-worry. Hindi ba ito sinasadya? Alam ito ng Diyos na mas mabuti para sa iyo at sa ating mga mortal. Masasabi mo lamang na ang sikreto ay hindi maaring ipahayag. Tumango si Warnia at ngumiti, pinagmamasdan ang mga magagandang mata ni Charlie na patuloy na dumadaloy, at sinabi ng seryoso, "Upang hindi ibunyag ang sikreto, uminom tayo, ayos ito." Pagkatapos ng ilang baso ng alak, medyo lumabo ang mga mata ni Warnia. Bagamat mayroon siyang mahusay na dami ng pagpapaubaya sa alkohol, umiinom siya ng ilang baso ng pulang alak sa isang hininga. Sa oras na ito, oras na para sabihin niya ang toast at ang dahilan ng pag-inom.
Tumingin si Warnia kay Charlie na may malaking mata at medyo lasing. At biglang sinabi ng mahina, sa totoo lang, Mr. Wade, natuklasan ko kamakailan na talagang magaling ka. Napakagaling. Humalakhak si Charlie at nagtatakang nagtanong, ano ang ibig mong sabihin dito? Maraming aspeto, taimtim na sinabi ni Warnia, mas kawili-wili ka kaysa mga taong ako ay kadalasang nakikipag-ugnayan. Maraming tao ang madalas kong kino-contact, either laging nambobola, hinahawakan, sinusundan ako, o lagi akong tratuhin. Mayroon akong ilang hindi malinaw na mga pagtatangka, at masasabing kakaunti ang mga ito. Magandang bagay. Ano? Nagtataka na tanong ni Charlie, sa tingin mo ba wala akong intensyon laban sa'yo? Tumango si Warnia at sinabing, palagay ko parang medyo malayo ka sa mundo. Kabanata 250. Nagtataka na tanong ni Charlie, higit pa sa makamundong mundo, anong masasabi mo? Seryosong sabi ni Warnia, si Mr. Wade ay napakapangit. Ngunit siya ay talagang hindi mayabang, kadalasan ay hindi nagpapakita, ngunit kapag may humipo sa iyong limitasyon, gagawin mong hindi nag-aalinlangan. Ang ganting atake, at ang mapagpasyang pagpatay at hindi nag-iiwan ng anumang pagkakataon para sa kalaban. Ang mga katangiang ito ay hindi nangangahulugang dala ng ordinaryong mga tao. Pagkatapos noon, muling sinabi ni Warnia, higit sa lahat, hindi ko maintindihan kung bakit gusto mong maging live-in-law sa pamilya Wilson, dahil napakahusay mo. Ang pamilyang Wilson ay isa lamang pangalawa at pangatlong antas na ordinaryong pamilya. Isa kang dakilang Diyos at hindi ka dapat manatili sa loob. Hindi sinagot ni Charlie ang kanyang tanong, ngunit tinanong siya, kung gayon iniisip mo kung hindi ako mananatili sa Wilson family, saan ako dapat manatili? Oo, sa tingin mo, saan ako maaaring manatili dito? Seryosong sabi ni Warnia, I think you should marry a top-notch big family, para sa isang eksperto na tulad mo. Hindi mabilang na malalaking pamilya ang magpapatalas ng kanilang mga ulo at ipapakasal sa iyo ang kanilang mga anak na babae. Nakangiting sabi ni Charlie, ano ang silbi niyan? Ang ganitong uri ng kombinasyon ng mga interes ay walang anumang love factor sa sarili nito. Isang batang babae mula sa isang malaking pamilya ang handang pakasalan ng isang taong hindi niya gusto, or just want to be herself is your life under the command at control sa iyong pamilya. Natural na sinabi ni Warnia, oo naman. Anumang malaking pamilya ay palaging partikular na mahigpit sa mga babae sa pamilya. Halimbawa, dapat kang pumunta sa isang napakataas na aristokratikong paaralan.
Hindi sa matuto ng kaalaman, ngunit upang matuto ng aristokratikong kaugalian sa lipunan. Para sa isa pang halimbawa, kung tayo ay wala pa sa isang tiyak na edad o oras, mahigpit na ipinagbabawal ng pamilya na makipag-ugnayan sa kabaligtaran, at hindi kailanman nagpapahintulot sa amin na umibig ng mag-isa. Talaga, nagulat na tanong ni Charlie, ito ang ika-21 siglo. Bakit ba naman kayong malalaking pamilya ay mas feudal kaysa sa sinaunang feudal na lipunan ng ating bansa? Hindi ito feudal, taimtim na sinabi ni Warnia, ito ang panuntunan ng kaligtasan ng nakatataas na pamilya. Batas ng kaligtasan? Curious na tanong ni Charlie, ano ang ibig mong sabihin? Seryosong sinabi ni Warnia, kailangan nating makipagtulungan, magbigkis, at makipagpalitan ng mga mapagkukunan sa ibang mga pamilya. Sa makatuwid, ang isa sa mga moto ng pamilya ng aming pamilyang Song ay napakahalaga. Ang mga direktang miyembro ng pamilya ay dapat sumunod sa pamilya kapag pinag-uusapan ang kasal. Sa lipunang feudal, ang hinihiling ng pamilya Song na mag-asawa ay ang kasal ay dapat sa pagitan ng mga pinsan. Iyon ay, ang dating pinsan ay nagpakasal sa pinsan. Ang pinsan na ito ay ikinasal sa pinsan na yon. Ito ay upang maiwasan ang pagbabanto o pag-agos ng yaman. Ngunit ngayon ay ipinagbabawal ang tatlong henerasyon ng mga kamag-anak sa dugo sa kasal. Ngunit kahit sa ibang bansa, marami pang ikinasal na magpinsan. Mamaya, unti-unting lumuwag ang moto ng pamilya namin. Hindi namin hinihiling ang kasal sa magpinsan, ngunit kinailangan naming magpakasal sa ibang malalaking pamilya. Ang kapangyarihan ng pamilya ng kabilang panig maaaring mas mataas kaysa sa atin, ngunit hindi ito dapat masyadong mas mababa kaysa sa atin. Sa pagsasalita tungkol dito, bumuntong hininga si Warnia at nagpatuloy. Naniniwala ang pamilya na mayroong isang mas mahalaga ang pagtutulungan, at ito ay makakahanap ng mga paraan upang hayaan ang mga lalaki ng pamilya na pakasalan ang kababaihan ng kabilang pamilya, o pakasalan ang mga babae ng pamilya sa kabilang pamilya. Lahat ng mga miyembro ng pamilya ay dapat tumuon sa mga interes ng pamilya at hindi dapat sumuway sa anumang kaayusan na ginawa ng pamilya, lalo na ang malalaking kasal. Napabuntong hininga si Charlie, at sinabing, mukhang itong malalaking pamilya ay mayroon ding distress, mas mayaman, mas gahaman sa pera. Nang magsalita ay napabuntong hininga din si Charlie sa loob. Tila kung bumalik siya sa Wade family, ang pamilya Wade ay talagang kailangang gumamit ng parehong kontrol sa kanya. At baka murahin pa ang pamilya Wilson at pilitin siyang hiwalayan si Claire. At pagkatapos ay ipakilala siya sa isang mayamang anak na babae mula sa isa pang malaking pamilya.
Mukhang hindi na talaga makakabalik ang pamilya Wade. Sa pag-iisip sa kanyang puso, nagtanong si Charlie, "By the way, I think si Miss Song ay nasa tamang edad na para mag-asawa. Nagtataka ako kung ang iyong pamilya ay nag-ayos ng isang magandang mapapangasawa para sa iyo." Umiling si Warnia at sinabing, "Ito ay orihinal na binalak. Una, ang aking pinsan na si Honor na pagdesisyonan ang kasal. Ang kanyang kasintahan ay anak ng isang hilagang pamilya na itinalaga ng aking lolo. Noong turn ko na, malubha ang sakit ng lolo ko, kaya wala akong pakialam tungkol sa bagay na ito ngayon. Ngunit ngayon ang aking lolo ay gumaling sa sakit. Sa palagay ko ay sisimulan niya ng planuhin ang kasal ko sa lalong madaling panahon."